Tagapuna pero hindi tumutulong. Mahusay lang sila sa pagpuna ng mali o kulang sa mga ginagawa mo. Pero wala silang nagagawang aktwal na para matulungan ka. Kine-question ang plano mo, ang paraan mo, pati ang kakayahan mo. Na akala nila sila lang yung laging tama. Yung lagi nilang ina-underestimate yung ginagawa mo. Kahit wala silang naging ambag sa mga naabot mo. Sinasabi nila na sila yung tama. Pero hindi nakikita yung mga naabot mo na sa buhay. Dahil ang nakikita lang nila sa'yo, yung mga kulang. Pero hindi rin nila nakikita yung mga pagkukulang nila sa sarili nila na para matulungan ka, para mag-guide ka. So mahilig lang sila magpuna. Halimbawa, sasabihin nilang mali ang diskarte mo sa negosyo. Pero wala naman silang maibigay na solusyon o suporta. Salita lang ng salita. Pero wala namang na-offer na tulong o suggestion. Di ba? Yung mga taong ganyan yung ugali, nakakainis. Kayo, paano nyo ba na-handle yung mga ganun? So ako, halos sa araw-araw naranasan ko na yan. Pero minsan sinasagot ko, minsan pinapaliwanag ko, noon pa. Pero ngayon, hindi ko na kailangan magpaliwanag sa kanila. Lalong-lalo na pag alam ko na wala silang contribution sa mga ginagawa ko, kahit nahihirapan na ako, tapos sila puna ng puna, pero wala namang nai-offer na tulong. Kaya yung best response ko talaga sa kanila ay huwag sagutin, huwag pansinin. Nakakainis, pero kailangan kontrolin natin yung sarili. Kasi kapag pinansin natin, lalong lalala at hindi na natin matututukan yung ginagawa natin. Dahil na-divert na yung situation. Kaya be careful how you react sa mga sitwasyon na ganun.
Diba? Minsan yung iba, sinasadya lang para malihis ka ng landas. So, be aware all the time kung pwede mo ba itong entertain or i-ignore mo na lang. Kasi mas importante yung peace of mind mo para lalo kang maging productive kaysa i-entertain yung mga taong tagapuna na wala namang ambag sa buhay natin.